Day 11. Yan, makukulit na sila. Lumalaki na kasi. Ayan. Yung ina nila, nagmo-model-model lang. <laughs> Hindi, ang kukulit. Ang kukulit nila. Ay, ay. <laughs> Inostorbo. Ano? Ha? Inistorbo kita sa pagtulog? Hmm? Istorbo talaga, no? Yung isa din, oh, ayan. Oh. Ito, walang pakialam. Ayan, malalaki na siya. Ito talaga, ito iyakin to eh. Yan ang iyakin sa kanila. Diba? Dinagana na nila yung isa. Ayan, sige. Sige, ayan.
Kain na dyan.
Ayan, oh, tingnan mo. Yung nanay nila, walang pakialam.
Tsagain mo kumain dyan kahit konti, kahit 4 days, 2 days.
Ayan. Tulog na tulog sila. Ay. Ay, hindi pa ako nag-ano. Ayan. Ang kukulit na talaga nila. Grabe. Oh, pero wala silang pakialam. Ayan. Hello. Iyakin yan, iyakin. Kaso, hindi pa sila nakakakita. 11 days na. Yan, oh. Yan ang buhay nila. Patulog-tulog lang. Hindi naman sila inasikaso ng nanay nila. Yung nanay nila parang model. Ayan. Ay, gising. Uy, gising. <laughs> Ginising. Salbahe, no? Ito yung kamukha ng ina. Parati niya to dinadala sa labas. Kinakagat, tapos gustong papuntahin dun sa ano, sa kwarto. Chay! Hindi ko na sila nilagay sa palanggana. Oh, bakit? Dali, punta dun. Dali, punta dun. Punta dun. Punta dun. Pasok. Ayan. Dun kasi. Padidehin mo. Padidehin mo. Ano mo? Tamad-tamad ka magpadede. Ikaw puro ka layas. Puro layas. <laughs> Kaya tambak na sila. Ayan. Siyang.
<laughs> Yan, tambak na sila dun. Ito, walang pakialam. Ayan. Bakit? Hindi ka pinadede ng nanay mo? La, Chuchay! Yun o, yung nanay na walang pakialam. <laughs>
Kakain yan dyan.
Ayan.
Hindi yan mawawala dyan. Nandiyan ang ate.
Yan, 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 yan. O, di ba? Ang mga may problema. Oh. Ciao. Balentong. Ang sweet. Nakayakap. Di ba? Yung nanay walang pakialam. See? Yes. Ang ganda ng mga ano nila, kulay. Hey, Shai! Pasok na. Dali. Shai. Pasok dito. Dali! Kunin ko to. Sige. Shai. Pasok na. Dali. Dito, pasok. Ayaw, di wag. Ayan, Ayan ang kamukha ni Chuchay. Puro puro brown. Ito, meron pa siyang white. Ayan. Ayan naman, dalawang white and black. Halika dito. Dali. Pasok na. Doon. Pasok! Ayaw talaga. Bahala kang... Ayan, mga tulog. Galawin natin. <laughs> Galawin natin. Uy. Istorbohin natin. Uy. Istorbohin natin. <laughs> Ano? Ay, ay, ay. Ito, maliktad na. Ay. Maliktad na. Maliktad na. Ayan na. Nahina, padidehan mo na dito.
Ayan. Chay Chay, padidihan mo na. Uy. Uy. Chay. Padidihan mo na. Chay Chay! Ikaw talaga. You know, you know. You know, you know, you know. Ang ganyan sila magmahala, no, di ba? Buti pa ang mga aso. Mga tuta. Di ba? Ito naman, walang pakialam. Uy, ang laki mo. Nasa taas ka talaga. Gusto, gusto talagang ganyan, oh. Ang laki niya, eh. Akala mo yung pagkaliit. 11 days na sila, guys. Pero hindi pa rin sila nakakakita. Pikit pa rin ang kanilang mga mata. Punta mo na dito. Halika. Chay, Chay. Dali! Didihin mo na, oh. Pasok na. Chay, Chay! Dali na. Puntahan mo na, oh. Dali. Pasok ka na doon. Tingnan mo. Wala kang... Di ba? Chay, Chay! Dali na. Ayan po sila. Ayan. Ayaw naman ng nanay nilang pumasok.